Okay, magandang umaga mga kamasta. Dito tayo sa munisipyo ng Solano at uh, naghatid lang naman. Okay. Samahan niyo ako ngayon maghapon mga kamasta, no? At uh, libutin natin lahat ng mga ginagawang uh, proyekto ngayon sa Bagahabag uh, one and two, sa Wakal at saka sa ating uh, project doon sa Bayombong. So tara, samahan niyo ako mga kamasta. Na. Ayan, no? So yung dugtong na lang niya ang gagawin natin dito sa may uh, fire exit. Tapos sa uh, pagka maganda na yung panahon, pwede na natin tong uh, pinturahan mga kamasta. Okay. Ah, so yung uh, takip na lang ginagawa ng tropa. Takip na lang yan. Takip na lang. Ayan, tingnan natin. Okay ba, Deo? Ayun, diretso na.
Wow.
Ah? So dito tingnan natin mga kamasta, no? Ayan, nagpalagay pa rin ako ng landing dito. The same time may sarado to. Para kung sakali uh, may magnanakaw o kaya naman uh, bata na gustong umakyat yan, hindi na siya makakaakyat ng dire-diretso kasi delikado para sa mga bata yan. Kaya ang rason ko dyan, sabi ko hanggang dito na lang to kasi uh, kung sakali, pwede niya naman ng talunin kasi mababa lang naman na. At least dito, kung sakali yung mga bata, mag, uh, uh, hindi niya na to kayang abutin mga kamasta, no? So ito sasasiyar pa natin dito sa walnut. Uh, so yun yung ginagawa na lang, last na yon. Then pwede na tayo mag-proceed sa painting work. Okay, so acrylic. Okay, so ito na yung ginagawa namin dito.
Wow.
Tapos ni Dags yung electrical niya. Then, uh, ayan, nagmamasilya ng Sangkel Jong para dun sa body filler natin. Body filler. Si Uncle Jong. Pwede mo alisin yan yung ayan, tapos ito, tingnan natin. Ayan, may ilaw to.
Wow.
Ayan, ito, ilaw din yan. Ayan o, yung gagamitin namin. Ayan. So, electrical na lang niya. Then, nasimulan na rin namin yung sa baba. Tapos dito naman, ayan, konti na lang yan. Gagawin ng tropa. Then, mamaya lagay na yung uh, grills niya. Okay tayo sa taas. Ayan, linis na sila. Kasi dito na finish na tayo. Konti na lang. Clearing, tapos uh, finalize na lang. Ayan, dito si Kian. Cutting, tapos uh, ito na lang, part na to. Kasi ito yung daming tama na ito eh. As in talaga maraming tama. Yung uh, masasabi mo na hindi maganda yung pagkakamasilya niya o kaya pagkakapalitada. Okay. So, ang gagawin natin ngayon, uh, mag-a-accent tayo ng kulay. Kaya may kinuha ko yung uh, ilaw natin na to. Uh, may kulay kasi to na gusto kong ibagay natin sa wall para hindi siya mawala. Kasi kung mapapansin niyo, buo yung kulay, isa lang. Pero dito yung fluted niya, parang, uh, parang may sarili lang siyang mundo. Eh, ayoko yung ganon. Gusto ko yung uh, may sarili siyang mundo na may kasama rin siya na kulay. Ganun yan. Para maayos. Yan. So, pinamasilyahan ko na to. Then, hanggang dito. So, ito. Kasama niya to. Okay. Yes. Ayan na. Then, dito. Lalo na siyang uh, lumiwanag mga kamasta, no? Ganda na. Timpla tayo ng uh, pangkulay natin. Kukunin natin yung uh, konting uh, haspe na ito. Sige ha, yan na pahid mo. Para makita mo may adjustment yung ano. Kasi nawawala yung fluted natin eh.
Wala baklas na yung pana.
<laughs> Okay, so ito yung kulay natin. Testing natin dito sa part na to. So ito may gray ito, tingnan natin. Ay, mali. Saan banda yung switch niya? Ayun. May gray to. Ayun. Yun yung gray niya. Kaya ako kinuha yan, gawa nga nung ito, uh, brown to. Ngayon, uh, magkakaroon tayo ng accent dito sa may side niya para mas maging buo siya. Kasi kung makikita nyo, hindi sila hindi sila accurate o hindi sila parang malayo mga kamasta, no? Ayan. So yan na yung kulay. Uh, di ba? Mas naging solido. Pero tingnan ko kung may pagbabago pa. Kasi iba yung kulay niyan pagka natuyuan. So ayan na. Yan na yung uh, hinaluan natin ng kaunting uh, flat latex mga kamasta. Para hindi gaano makintab. Kasi hindi tama yung uh, parang tinabihan natin na makintab tong fluted na to. Dapat na medyo may pagka-flat siya unti. Kaya ang ginagawa ko yung uh, semi-gloss, minsan, uh, pagka gusto ko yung hindi siya gaanong makintab, hinaluan ko ng flat latex yan. So yan yung ginawa ko dyan. So mamaya balikan natin. Uh, tingnan natin pagka natuyuan na. Dito muna tayo sa baba. Natin yung ilaw.
Wow.
Nasaan na ba yung switch na ito? Ayun. Ayan. So, yan yung uh, T V console natin. Napakasimple lang, no? Pero ang dami nagtatanong kung magkano daw yung costing na ito. Magkakaroon din tayo ng tip na ito. But uh, konting idea kung magkano nga ba yung costing kasama nung uh, floating uh, cabinet natin, yung uh, marble paint natin na, uh, ayan, yung kinabitan ng uh, T V natin mga kamasta. Okay? So, check natin to. Ayan, no? Medyo uh, naging flat na siya mga kamasta. Ang habol ko kasi dyan yung uh, itsura talaga ng ating uh, fluted. Dapat gusto ko mapalitaw natin. At ang gusto ko, yung wall na to, hindi siya yung iisa yung kulay ng wall natin. Okay? So, punta tayo dun sa kabilang project, sa Bagahabag two project natin. Kaya tara.
Ah. Ah, tara. Tara sa uh, Tagahabag two project. So, pinangalanan ko ng uh, one and two mga kamasta at uh, uh, para hindi malito. Ganda talaga sa paligid ng uh, project natin na isa. Ayan, oh. Diba? Ganda. Uh, dito na tayo. Ayan, so dito na tayo sa site. Uh, tingnan natin. Ginagawa ng tropa. Ayan, pasok tayo. Yun. So, uh, maglalatag na lang tayo niyan.
Wow.
Tayo sa taas para makita yung nagawa na ng tropa dito. Ito, magsisiling na sila dito. Latag na to. Then, ito, tinatapos na yung cove niya. So, nakapaglatag na sila kahapon. Then, diretso masilya na to. Ganun din dito, sa part na to. Masilya na natin to, then diretso na. Then, masilingan na rin to. Framings na lang. Okay. Ayan, so dito na ako magme-merienda. So, latag na sila dito after. Ayan. So, yung manhole na lang. Tapos, uh, ito, latag na sila. Okay, so ito yung uh, gypsum board natin mga kamasta. So may dalawang uri tayo ng gypsum board na ginagamit. Pagdating sa ating uh, pagkikisame, ang uh, ginagamit natin dyan, ang sukat niyan nine millimeter. Meron din tayo yung twelve millimeter na kung saan ginagamit natin kalimitan sa drywall mga kamasta, no? O kaya yung may wall, tapos magdadagdag, magdadagdag ka ng uh, additional mga kamasta. Yun yung tinatawag natin na drywall. So uh, dito, uh, yung uh, gypsum board na to, mas uh, appropriate to sa area o kaya mas uh, uh, ito, mas applicable to para dun sa mga indoor na Paglalagyan natin. Lalo-lalo na pag sa slab mga kamasta, no? Ang kagandahan lang kasi nito, uh, ito yung uh, low maintenance na uri ng ating kisame. So, yan yung ginagamit namin. Ngayon, uh, meron din tayong ginagamit na Hardiflex kung saan, uh, o kaya naman ginagamit natin uh, Faisen board o kaya cement board, kalimitan sa may uh, mga part na uh, na-expose sa lamig o kaya moisture. So, meron din naman mga board uh, na gypsum na ganun din. So, uh, uh, moisture resistant, pwede rin yung mga yan mga kamasta. Pero sa akin, uh, mas, uh, mas uh, nire-refer ko, gamitin ninyo kapag ka sa mga na-expose sa moisture, kagaya na itong uh, T N B natin, eh, Faisen board o kaya uh, cement board na tinatawag. So yun yung mga ginagamit natin. So dalawang board yung gagamitin natin dito sa building na ating ginagawa ngayon. So uh, pupunta na rin tayo sa Wakal project natin o kaya sa Bayombong project natin. Yun yung uh, titingnan natin kung alin doon mo. So pasyalan natin mga kamasta. Yan. At uh, dito naman eh all set naman na sila. Ito matatapos na tong cove nila mamaya pa. Okay. Tara. So tara. Punta na rin tayo. Ayan. So dito may mga abangan pa tayo dito kung sakali yung sa tiles installation natin. So, daan muna tayo sa ayan. So, daan muna tayo sa Unique Designs. At uh, kukunin natin yung pina gawa kong sticker mga kamasta. Kasi naubusan na tayo at may bago tayong sticker ngayon.
Wow.
Kung saan uh, hindi na kasi dalawa ang ipapamigay natin kasi kalimitan binibigay natin dalawa. Kaya tara, tingnan natin. Ayan, so dito lang yan sa Aldersgate College. Ayan, Unique. Ito siya. Unique Design Digital Printing Services. Ayan, so halos uh, lahat ng mga kasama natin vlogger dito sa Vizcaya, may dito sila nagpapagawa. Pasok tayo. Ayan, oh. Meron si uh, si uh, Hari ng Vizcaya. Shoutout na lang lahat. Pasok tayo. Hello po.
Hi, sir.
Hello.
Laminate ko, syempre, mo.
Ito, ginagawa natin.
Sir, pasensya na, nagpalit kami ng laminate.
Okay lang. Ayun. Okay na.
Palit kami ng laminate.
Salamat po.
Thank you po.
So, halos no. Ito na tayo yung sticker natin. So, yung malaki kasi, ito. So, dito ko ilalagay. Diyan. Diba? Tapos nakalak. So, diretso tayo dun sa project natin sa sa Bayombong. Kasi nga, um, nakatulog ako ng mahimbing kanina. So bukas ko na pupuntahan yung wakal. Gawa nga nung uh, yung pupuntahan ko ng bukas, eh, wakal. Kasi pinayos ko naman na kung ano yung mga kailangan ayusin doon. Kaya bukas na natin gagawin, eh pupuntahan. Kasi doon ako bukas, may event tayo doon bukas. At uh, may pupuntahan pa tayo bukas na mag-open din na project mga kamasta, no? So ngayon, uh, punta tayo Bayombong. At uh, tignan nyo, magpo-four na. Pero mag-overtime yung tropa kasi kailangan ihabol yung ginagawa nila. So tara. Yung lang guys. Uh, dito tayo dito. Dito na tapos yung project natin kay uh, Sir Andrew. Uh, marami pa tayong gagawin sa bahay niya, pero sa ngayon, uh, tiles muna. Uh, rough road na. Ito yung uh, barangay ng uh, ayan, uh, barangay hall na wala, wala nakalagay. <laughs> Dito na tayo. Site.
Ayun, dito na yung dineliver kasi nga nag-request niya dito na mas malapit. Ah, so uh, dito na natin pinadeliver to kasi mas malapit na. Uncle Judes. At ang kagandahan niya, ganyan na kasi mas malaki naman yung bistay. <coughs> Si Jojo. Si Pensiter.
Wow.
Ayun. Tapos na yung siruho niya dito. Ayan. Diretso na. Hello ma'am. Gandang hapon po. <laughs> Ayan, so dito na lang sa loob. Ayan, dito na lang. Ayan. Ayan. So, kanya-kanya silang trabaho mga kamasta, no? Meron tayo dito. Para sa uh, natin. Then, nagdala din tayo dito ng isang uh, tile setter natin si Michael. Para siyang gumawa ng mga seruho niya. So, si Levi naman doon sa part na yun. So, medyo habol na habol talaga yung oras mga kamasta, no? At uh, mamayang uh, gabi ito, matatapos na tong part na to. Seruho na lang talaga matitira. Then, pwede na tayo mag-proceed sa kwarto bukas. At uh, habang may nagsisiro sa labas, may gumagawa sa kwarto. So, ito yung uh, ginagawa natin. Sa pangalawang araw talaga, yung ating uh, siruho na. Kaya kung makikita nyo, kahit malaki yung tama ng wall, tingnan natin na. As in talaga, bako-bako talaga ito. Ayan. Yan. Pero sa akin, ang uh, inaalagaan ko, kahit na may tama yung wall natin, sinusundan, sinusundan pa rin namin yan. Although meron siyang mga part na talagang malalim yung lubog niya, kung saan talagang hindi na namin yan makukuha. Kasi kung susundan natin yan, parang ganun na siya. So, ang minimaintain namin dyan, yung dugtungan ng bawat dulo. Yan. Kasi importante yan mga kamasta, no? Yan. Sa part na to. Yan. Yan yung minimaintain natin. Dapat yan straight pa rin. So, para masabi mo na maganda yung pagkakalatag ng tiles niya. Yan. Tumangkin na dyan itano pa. Ta magmerienda muna tayo. Miguel! Wen, sige. Ayan, merienda muna tayo. Merienda muna yung tropa bago kuan.
Merenda muna tayo. Kaya doon sa nagsasabi na yun sa ako natin. Kaya sabi niya may lugi-lugi sa amin. Wala, walang lugi sa amin. <laughs> Ang isa pa dito, kapag ka meron ako, eh nang uh, gusto-gusto ng mga tropa, syempre, minsan lang naman. O kaya naman, kalimitan na merienda, libre yan.
Wow.
Bawal ang madamot dito, dito sa amin. Ah. Ayan, so merienda muna tayo. Ayan. So, ayan, kaya lungkot ni Jojo.
La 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 la.
Ay, hindi. <laughs> Ayan. So, um, maya-maya, malalatagan na to lahat mga kamasta, no? At uh, abangan nyo na lang sa post natin. So, ayan. Tapos na naman ang isang araw mga kamasta, no? So, bukas, uh, panibagong araw tayo at puntahan din natin yung Wakal Project. Uh, medyo masama kasi yung pakiramdam ko. Kung napapansin niyo masama sa mata ko. Sa ngayon, uh, papasalamat ka ako sa Panginoon kasi nakatulog ako ng mahimbing kanina. Hindi ko inaakala na higa ako. Akala ko naman maiidlip ko lang. Pero nung pakiramdam ko na parang ayaw bumangon ng katawan ko, which is yung ini- yun ang inaantay ko talaga. Na kumbaga talagang yung sarili ko talaga talagang talagang ibigay niyang magpahinga. Kaya sabi ko, sige, kahit na hapon na ako aalis ng bahay, at least makakapagpahinga tayo, mga kamasta, no? So ayan, hanggang dito na lang yung video natin. Maraming maraming salamat sa suporta, tiwala, lalo-lalo sa mga kliyente natin. And hopefully sa mga ginagawa po namin, mga kamasta, ay nakakapagbigay idea ako. Lalo-lalo sa mga baguhan, mga followers, kamasta natin dyan. So mag-ingat po kayo lahat. God bless everyone. Bye!